Sobrang laki oh. Grabe, parang ano na eh. Malaki pa to sa yung sa sikat na resto. May kasama na yung kanin, tsaka libreng sabaw. Hello sir, anong binibenta niyo po dito?
Ay, meron tayong barbecue, sir. May tainga, may chicken inasal, sir.
Okay.
one sixty lang po. Sulit na sulit po yan.
Grabe, laki no.
Kahit tatlong tao.
May kasama ng kanin yun, sir.
May rice na po yan.
Ito sir.
Meron din tayong isaw.
Isaw.
sampung piso lang po yan. Sobrang sarap po yan.
Ah.
Kaya titikman nyo. Meron po tayong Evo helmet.
Magkano yung ganyan, sir?
Evo helmet po is fifteen.
<laughs> Ibo yan ha.
Oo.
Siguro original ba yan, sir?
Original po yan. Kahit madapa, meron din po tayong balon-balunan is twenty pesos po.
Ano?
Meron pa po tayong iba. Meron tayong pares. Ito po yung ano, laman ng pares namin.
Aray ko.
Eh, ginagawa ko po, inaadobo ko muna para malasa po talaga pag nilalagay na sa sabaw.
Ay, yan yung laman. Mm, ano po to, sir? Baka?
Oh, ito po, baka po at balat pinagsama. Meron din po tayong bulalo. Ito po yung bulalo namin.
Bulalo.
Ito po yung ano, ah, mabilis po maubos. Ito po yung unang-una lagi na ubos.
Ayun. Magkano isang order ng bulalo niyo, sir?
Ah, one forty, apat po na slice yan. Ah, depende po sa slice.
Hmm.
Pag malalaki po, tatlo. Pero pag sapat na slice lang, apat po talaga yung minimum. Ah, good for two person na po yan.
Dami.
Only sabaw with rice na po yun. Meron din po tayong Goto Batangas. Ito po yung Goto Batangas namin. Kaso nga lang po, paubos na.
No, paubos na.
Pero oo, nabinta po talaga yan.
Siguro mabenta to, sir, no? Balbakwa.
Mm. Eh, sinusupot ko po yung pata kasi para hindi po maghiwalay-walay laman dahil sobrang lambot.
Hmm. Magkano isang order sa ganyan, sir?
Ah, one forty with pata, overload one fifty, only rice with drinks. Pares.
Pares.
Ah, ito po yung ano, yung pares doon na inaadobo ko, nilalagay ko dito. Sobrang dami.
Nakailang kalderong ganyan kay sir?
Ah, tatlo po minimum.
Tatlo.
Tatlo.
Grabe, dami.
Ganito.
Ano yan, sir? Taba tsaka laman na.
Yes, taba po. Pero hindi po siya legit na taba kasi yung taba na po yan may kasama pong laman. Hindi po yung tabang-taba talaga.
Hmm.
Ito naman po yung ano, papaitan.
Pula.
Yan, papaitan po yan. Sarap po pang pulods.
Yun, oo. Magkano isang order ng papaitan, sir?
Ah, papaitan po regular is eighty-five. Ah, overload is one fifty. Papaitan with pata one forty.
Sige, sir, pa-order nga ako nitong ano.
Ah, ito po. Ito po yung sulit po namin manginasal po.
Oo. Chicken inasal.
Naku po, hindi na po kayo magdadalawang isip nito.
Parang pang tatlong tao na yan eh, no, sir?
Pang tatlo tao po yan, tatlo apat.
Gaano katagal lutuin yan, sir?
Ay, saglit lang po, ah, ten minutes or five minutes.
Anong pangalan nitong ano mo, sir? Kain na mo?
Ah, Tons Pares po.
Anong oras po kayo nag-open dito, sir?
twenty-four hours.
Saan po kayo matatagpuan, sir?
Ah, dito po kami sa may Gaso, tabi lang po ng Gaso. Open canal din po yan, bagong flyover na Malagasang.
Mm. Ah,
Dati po kasi doon kami sa may Arco, ah, boundary ng Imus at saka Gentry.
ba't nawala kayo doon pala, sir?
Ah, ano, ah, pinagbawal na dahil nagkakos na po ng traffic.
Mm.
Ah, dito na po kami nilipat.
Paano nagsimula tong Tons Pares?
Nag-uumpisa lang po ako ng buko. Nagbubuko po ako kaso ah, yung dumaan po ng pandemic, natigil po yung pagbubuko ko kasi nga walang ano, eh, napag-isip po ako, may nakikita ko po nagpapare sa tabi ng buko ko. Sabi ko, ah, ito na lang po kaya yung pagpapalit ko sa buko kasi mas mabilis po yung kita kasi nga tao mismo ang lumalapit dahil pagkain siya. Kahit sabi ko, kahit sobrang pagod, pero okay naman siya. Hanggang ngayon ito, nakakaraos, nakakarating na ako ng two years sa pagsisikap. Kailangan po talaga sikap lang.
Yun.
Sikap, tiyaga. Yun lang po talaga kailangan sa business ng mga ganito.
May huling tanong ako sa'yo, sir. Ang dami kumakain kanina. Ba't kaya binabalik-balikan ng Tons Pares?
Siguro, bukod sa pugi yung tindero, siguro okay yung serving at magagaling naman siguro yung ano namin, mga trabante. Saka bukod pa, baka gustong gusto nila yung lasa at hindi tinipid yung serve.
Sige, sir. Hintayin ko maluto. Thank you.
Okay, thank you.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon kay Tons Pares. Dito sa may open canal, tabi ng Gaso, dito sa may malapit sa may Imus Flyover yata to. Ayan, umorder tayo dito ng ano. Ang dami, sa sobrang daming ino-offer, ang dami kong tinanong na sabaw. Akalain mo itong napili ko, inasal, one hundred sixty pesos. Sobrang laki oh. Grabe, parang ano na eh. Malaki pa to sa ano, yung sa sikat na resto. May kasama na yung kanin, tsaka may kasama na yung libreng sabaw. Pag vlogger, may laman. Tikman natin, kain tayo. Tikman natin yung inasal. Sabi ni Sir Ton, masarap daw to. Kain tayo. Mm. Ang lambot ng laman. Kapit na kapit yung lasa. Sarap nga. Legit. Mm. Mm. Sarap din yung sausawan. Mm. Tikman nga natin itong bulalo. Yung bulalo nila dito, one hundred forty pesos. Apat na laman siya. Tapos may isang ganito kalaking mangkok ka. Meron din pala sila dito ano, sa ihaw-ihaw nila. Meron silang mga tenga, uh, isaw. Ayan o. Oh. Ang daming pagpipilian doon. May mga barbecue, may helmet na Ibo. Original daw yun, sabi ni Sir Tons yun eh. <laughs> Grabe, solid nun. Orderin ko sana kaso ang bilis maubos. Yung mga ano nila dito, mga ihaw-ihaw nila. Grabe, ubos ka agad. Tikman natin yung ano, laman ng bulalo. Ang lambot, ang init. Yung bulalo nila, parang may ibang pangpalasa na nilagay. Hindi yung natural na bulalo. Mas malasa siya. Sarap. Maluya nga. Sarap pala ng gantong bulalo. Mm. Try nyo to. The best to dito. Tayo dito sa inasal. Mm. Ang hirap ubusin na ito. Mm. May buto. Ayoko na, lunukin na yan. Hindi makuha eh. Mm. Ayan, bisitahin nyo na dito, Tons Pares. Napakasolid dito mga lods. Panalods. Mm. Mm. Paano? Kuha pa ang kanin, bitin ako.